So dahil napakainit mga idol, magsilong muna kami ng aking kabady. Ayan siya, sabi ko magsilong muna kami dito sa may punong kahoy kasi napakainit talaga oh. Parang natutunaw na yung utak namin. <laughs> Ayan, so magsilong muna kami dito sa punong kahoy. So habang nakasilong kami dito sa punong kahoy, ayan oh, ayan yung punong kahoy oh. So para lumakas ang aming mga immune system, kakain tayo ng dahon para pampalakas yan. Ayan oh. Pampalakas yan mga idol. Habang nakasilong tayo, kain tayo ng dahon. Pampapresko kasi napakainit talaga.
That was legitness. Yeah, it was. Huh?
Okay.
Grabe.
Oh my God!
Kakatunaw ng utak. So habang magpapahinga,
Wait a minute. Who are you?
kumakain. Kumakain ng dahon.
Got him! Got him!
Matuto lang kayong kumain ng dahon ng mga damo. Hindi nyo na kailangan gumastos ng marami about sa pagkain. Pero hindi naman kasi talaga tayo kambing, kaya kailangan natin ng masarap na pagkain. Pero pinag-aaralan ko ito mga idol ha.
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Okay.
<laughs> No, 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 no.
So ayan mga idol, maraming maraming salamat. Kung gusto nyo kumain ng dahon, ayan o, ang dami. So busog na ang goatman, busog na ang goatman. So mag-relax-relax lang muna kami dito sa ilalim ng puno para makaiwas sa sobrang init. Okay. So once again, dun sa mga kapwa namin nangungonstruction, ayan, mapaloob, mapalabas. Most especially mag-iingat yung mga nasa labas na katulad namin, ayan.
Yan. Yung mga nasa labas gumagawa. Maghanap kayo ng punong kahoy na pwede nyo pagsilungan. Alam naman ng mga purman yan, ng mga ahead sa inyo na talagang napakainit ng panahon ngayon. Okay? So once again, mga idol, maraming maraming salamat. Mag-iingat kayo palagi.